Kilala ko siya at huwag siyang magmamalinis. Hindi siya kasing linis ng birhen.
Wow.
Wag na wag siyang magmamalinis dahil kilala ko kung sino ang kasama niya ngayon.
Ma'am, may isa pang pumasok. I don't know if you would like to comment. Na dirty operations, political assassination, character assassination, vloggers and trolls, ang pumupundo si Mel Robles coming from the fund of PCSO upon the direction of First Lady. Ito yung tinuturo ng sources. And pangalawa, even some witnesses or several witnesses na ginamit ni Hontiveros para atakihin si Pastor pinondohan ni Mel Robles upang magsinungaling, bilhin sila at sirain ang mga Duterte through the attack on Pastor Quiboloy. Do you believe these are true scenarios na ginagamit ni Mel Robles sa dirty operations, ang PCSO?
I do. I do believe 100%. Ito naman si Hontiveros, plano kasi niyan maging vice president. I still remember, nang kasama ko pa yan sa kalye noon, nung panahon ni GMA.
Yeah. GMA.
Kasama ko yan sa mga kalye, sa rally-rally. Okay? Hindi pa yan senador.
Yes, correct.
Hindi pa yan pumapasok ng politika. Kung magmura yan sa mga Marcoses, ganun na laang.
Grabe.
Ngayon, sip-sip na rin sa puwet ng presidente ngayon. So hindi ko alam kung anong klaseng values mayroon at wisdom itong si Risa Hontiveros. Dahil ba may plano siyang lumabang vice president or even the presidency comes 2028?
Or even president.
Kaya to the extent na kahit apakan na nila kung sino-sinang dapat apakan para lang sila magkaroon ng pangalan.
Yeah.
May mga pangalan naman kayo.
Grabe.
Bakit hindi nyo ayusin yung pangalan nyo? Hindi yung aanuhin nyo si kagaya ni Pastor Quiboloy. Kawawa yung Pastor Quiboloy. Kagaya nitong si ano, because during that campaign, I was still in Camp Crame that time. Pero lahat ng tauhan ko doon sa aking lugar ay lahat yan nag-BBM Sara because of Uniteam. Eh, pumupunta yan doon sa ano, sa nagbibisita yan kasi kay Senator Leila de Lima. Pero hindi ko man yan pinapansin dahil kahit nung nagkaroon kami ng tiyempo sana na magkaka face to face dahil nung na hostage si Senator Leila, but I didn't mind her because I don't like her anyway.
Yeah.
Dahil alam ko, kilala ko siya. Kilala ko siya at huwag siyang magmamalinis. Hindi siya kasing linis ng birhen.
Wow.
Wag na wag siyang magmamalinis dahil kilala ko kung sino ang kasama niya ngayon.
Yes.
So, wag na siyang magmamalinis.
Nagkabalikan ba?
Yung mga pinagkukuha nilang mga witnesses against ano po?
Nagkabalikan ba sila, Ma'am Sandra? Nagkabalikan ba? Akala ko naghiwalay sila ni Mr. AK-47.
Andiyan pa rin.
<laughs>
Sila pa rin.
Ah, sila pa rin ni Mr.
Kaya, Ma'am Liza, Senadora Madam, huwag mo nang piliting mag-vice president ka.
AK-47.
At sisirain mo ang aming vice presidente.
<clears throat> Correct.
Okay? At si Pastor Quiboloy, ginawa mong ano, para ka ng korte.
Kaya nga.
Na wala ka namang kasama doon sa committee mo na nakaupo.
Oh, siya lang mag-isa.
Mag-isa ka lang.
At ma'am, lumalabas ha, anim na witnesses.
Pero ikaw na ang nag-judge kung guilty o hindi guilty.
Anim na witnesses niya.
Oo.
Ma'am, anim na witnesses niya, ang pondo, ang paggamit sa mga safe houses, hindi Senate funds. Iba ang pinanggagalingan at lumalabas parang totoo ito na witness for sale, witnesses for sale na ginagamit ang pondo ng PCSO, political assassination, personal attack, character assassination, troll operations, and pati na ang assassination, physical elimination. Gagaya ng binulgar mo at ni Maharlika, ni Miss Maharlika, ay involved itong PCSO manager na si Mel Robles. Very scandalous and very dangerous na situation na para bagang baliwala lang sa Pangulo ng Bansa, which is directly under sa kanyang opisina na ito. At siya naglagay ng taong ito. Ma'am Sandra.
Very shocking.
Yeah, under the office of the president.
Yes.
OP po yan. So, ang masasabi ko lang dyan, kung gaano kakapal ng mukha ni Robles, yung mukha pa lang niya, tingnan mo, buti nga nagpa facial facial na yan, medyo lighten na ang kanyang mukha. Hindi na siya mukhang langka. Eh, dahil sa pera ng bayan, eh, darating din ang karma sa inyo.
Grabe.
Kayo dyan.
Maniningil ang taong bayan.
Darating na darating dahil yung pinakakain nyo sa pamilya nyo ay hindi galing sa malinis. Panloloko yung ginagawa nyo. Pagnanakaw sa taong bayan.
Klaro.
Kasama na yan yung amo mong babae. At yung presidente mismo.
Yun.